Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at pampaswerte sa tahanan. Kung kayo ay panatiko at mahihilig sa mga pampaswerte, pasok lamang kayo sa video ito, at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Ito ay mag-aakit na ng siksik, liglig, limpak-limpak at umaapaw na biyaya sa inyong buhay at sa inyong tahanan at sa buong pamilya. Mainam na gumawa kayo ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte para maakit ninyo ang swerte at maproteksyonan kayo sa mga negative energies, mga negative elements, mga psychic attacks at mga evil eyes at mga usog at mga sumpa na ipinupukol ng mga taong may lihim na galit at inggit sa inyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng glass o baso na babasagin. Kailangan glass para ang maakit natin ay mga positive at mas magiging epektibo kung glass ang gagamitin sa pampaswerteng ito. At mangangailangan din tayo dito ng asin para pangontra sa mga negative energies, mga negative elements. At kailangan din natin dito ang hiniwang luya dahil ang luya ay pampaswerte din, lalo na pagdating sa pera. At binuboost nito ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. At kapag pinagsama mo ang dalawang sangkap na ito ay tiyak na makakaakit ka ng swerte at maproproteksyonan ka pa sa mga negative energies, mga negatibo. At ang tanging maaakit mo lang ay puro positibo at magkakaroon ng swerte, ng happiness, ng peace of mind at good health. Maaakit mo ang prosperity, abundance, wealth at maraming blessings sa inyong buhay, sa inyong tahanan at swerte din para sa buong pamilya. Napakadali ng pampaswerteng ito. Lalagyan mo lamang ng 3 kutsara ng asin ang glass o basong babasagin at saka mo itutusok ang luya sa asin. Napakahalaga na dapat ay masabi mo ang mga good intentions mo dito sa nagawang pampaswerte. Pwede itong gawin sa araw ng Martes at Biyernes at lalong-lalo na kapag tuwing full moon. Kaya kung kayo ay may mga sangkap at kumpleto kayo ng sangkap, dahil ang mga ginamit natin ay nasa kusina lamang, kaya walang dahilan para hindi ninyo magawa ang pampaswerteng ito. Kailangan lang meron kayong 100% na paniniwala, maging positibo, maging masaya, at iwaksi ang mga galit at sama ng loob.
Iwaksi ang mga negatibo mong naiisip para ang ma-attract mo ay mga positibo lang na magdudulot sa iyo ng swerte. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Pwede mo itong ilagay sa likod ng iyong main door, sa itaas ng cabinet, sa altar. Pwede mo din itong ilagay sa iyong kwarto. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.